Ako po muli ang inyong Manong San na nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga katulad kong OFW sa buong mundo. Ang vlog na ito ay hindi patungkol sa pag-iipon or sa kahit anong bagay na po pwede natin ikalalago sa ating pamumuhay at paghahanap buhay. Ang vlog na ito ay patungkol sa ating bansa, patungkol sa ating sarili. Yes, you heard it right. Patungkol po sa ating bansa. Well, napipinto na naman po ang eleksyon for this midterm election 2025. Ang gusto ko lang pong masasabi kong ibabahagi sa atin mismo mga Pilipino, sa mga ka-OFWs at pati sa Pilipinas, napakalaki po ang ating gampanan bilang isang mamamayang Pilipino sa napipinto pong eleksyon sa ating bansa. Napakalaki po ang ating papel at dapat natin pong seryosohin bilang mamamayan. Malaki po ang ating tungkulin sa pag-unlad ng ating bansa. Hindi lang po sa ekonomiya, hindi lang po sa ibang bagay, lalong-lalo na po sa pagluklok ng mga nararapat na tao sa ating gobyerno, sa iba't ibang bureaucracies or departments ng ating gobyerno. Bilang isang mamamayan, napakalaki po ang ating tungkulin. Maaari niyo pong sabihin sa akin, "Ay nako bro, gasgas na yung mga sinasabi mo." Tama po kayo. Marami na po nagsasabi nito na malaki ang ating tungkulin bilang botante para mas mapaunlad pa natin ang ating bansa. Pero yung minsan po kasi, kahit pa naririnig natin sa ibang tao na mga nagsasabi mga ito, kung kulang po tayo sa gawa, wala. Hindi tayo talaga uunlad. Mananatili at mananatili pa rin tayo sa kung anong meron tayo ngayon. So isa lang po ang pinupunto ko. Huwag ho tayo padadala kaagad mula sa kanilang mga pangako. Mga pangakong paulit-ulit na lang na hindi naman natutupad. Mga pangakong minsan parang totoo, pero hindi naman parte ang kanilang mga trabaho kapag ka nakaluklok na sa kanilang kani-kanilang posisyon sa gobyerno. Halimbawa, kapag kang isang kandidato tumatakbo, lalo na sa mga mambabatas or lawmakers, minsan sinasabi nila, "Kapag ako ang iyong binoto, papagandahan ko itong barangay ninyo, pasisimentado ko itong lugar ninyo, itong daanan ninyo, magpapatayo ako ng mga gandang gusali, magpapatayo ako ng mga gandang establishments para sa mga mamamayan, magpapatayo ako ng mga gandang eskwelahan, magpapagawa ako ng mga highways, national roads." Tayo mga Pilipino, kapag ka-naive tayo sa mga sinasabi nila sa mga ganung bagay, hindi po totoo yun. Kasi unang-una, ang office nila ay hindi magpagawa ng mga establishment para sa mga tao.
Ang trabaho nila ay gumawa ng batas. Meron din sa local government, may mga promises na hindi natutupad. Ang galing magsalita. Pero kapag sila'y naluklok na, wala na. It's just a facade on their face. It's just a facade on their talks. Pero after that, pag nanalo sila, wala na. Meron din ibang mga politiko na nangangako na magbibigay ng financial, na magbibigay ng sariling pabahay. Well, walang masama doon. Pero imbis na tinutulungan natin sa mga politicians, imbis na makakatulong tayo sa mga taong bigyan pa o bigyan sana ng sustainable jobs para kumita, anong <laughs> ginagawa natin? Nilalapit natin sa kanila ang tinapay. At pag nagsawa na sila, wala na. Hindi na nila papansinin yung tinapay. Pinapabayaan na lang. Alam niyo ang ibig kong sabihin? Bibigyan mo ng sariling pabahay, tapos hindi naman ayusin eventually, hindi naman bigyan ng halaga eventually. So ano yun? Tinuturuan lang natin ang ating mga kababayan na magiging tamad. So para sa akin, mali yun. Meron din mga politiko na nagmumudmod ng sobre. Alam na natin kung anong ibig sabihin nun. Nako, marami dyan. Lalong-lalo na yung last minute, I mean yung few days before votation. Nako, marami na yung gumagapang. Ito naman para sa mga katulad kong simpleng mamamayan. Huwag na huwag natin i-grab yung oportunidad na kapag kang isang politiko ay namimigay ng sobre, kinukuha natin at ang kapalit nun ay ang ating boto. Hindi maganda yon. Kasi imbes na makatulong sila sa atin, ang ginagawa natin, mas lalong ina-attract pa natin sila para magkurap pag nasa sa kanilang sariling posisyon na sa gobyerno. Tayo pong mga mamamayang Pilipino, mga botanteng katulad ko, pag ating i-grab ang mga binibigyan nilang sobre, alam niyo na ang ibig kong sabihin, ipinapakita lang natin sa ating sarili na tamad tayo. Bakit? Kasi gusto nating kumita sa madaling paraan. Then eventually, pagka naubos, magrereklamo tayo at sasabihin natin, "Ako, ang hirap ng buhay, ang gobyerno pinapabayaan tayo." <laughs> Bakit mo iasa ang buhay mo, ang kinabukasan mo, ang sitwasyon ng buhay natin na hindi maganda sa gobyerno? Sino mga kasalanan? Di tayo din mismo. Isa pa, ang gobyerno ay instrumento lamang para tayo'y maghanap buhay, para tayo'y magtrabaho, at hindi natin dapat iasa mismo ang ating buhay, ang ating paghanap buhay sa kanila. Yan kasi ang ginagawa natin ba sa ating mga Pilipino. Tanggap ng tanggap. Tapos sa bandang huli, sisisihin natin. Minsan sa mga rally, which is minsan nayayamot ako, sinisisi ang gobyerno yung sitwasyon natin sa buhay na hindi maganda. <laughs> Bakit natin sisisi? At bakit natin ayaw natin i-analyze muna ang ating sarili, ang ating kalayuan sa buhay, ang ating mga bisyo, ang ating mga katamaran, easy money, walang initiative para kumita sa magandang paraan. Kaya tuloy, lugmok na lugmok pa rin tayo at hindi umaangat.
ang ating kabuhayan, ang ating ekonomiya. Ganyan tayo. At para naman po sa mga tumatakbong kandidato, kapag kayo'y nanalo na, lalong-lalo na po sa mga gumagawa ng batas, mga mambabatas, lawmakers, pakiusap lang po, tignan natin maayos yung mga ginagawa nating batas. Minsan ang dami-dami na, sobrang dami, pero hindi nagmamatter. Paulit-ulit. Tapos here comes few years or how many years, i-amend natin kasi nakita nyo, hindi gumagana yung batas. Meron ding walang silbing batas. <laughs> Napakaraming batas na dapat nating ayusin. Hindi po ako nagmamagaling. Halimbawa, ito na lang. Sinasabi nyo mismo minsan, aayusin nyo ang agrikultura. Palaging ganyan. Sa amin mismo sa norte, meron ng mga nagpakamatay na mga magsasaka dahil binabarat ang kanilang produkto. Totoo po yun. At hindi lamang po sa norte, marami pa sa sulok ng Pilipinas. Tapos sasabihin ninyo, aayusin nyo ang agrikultura. Bakit hindi nyo muna ayusin ang batas para sa lahat patungkol sa agrikultura, sa smuggling ng produkto? Kaya tuloy natatalo ang ating mga produkto. Ayusin niyo yun. Napakagaan ang ating batas patungkol sa mga smugglers. Kaya tuloy, para ba tayong tipong sa ating bansa? Pagpasensya niyo na po ako, pero totoo to. Para ba tayong tapunan na ng mga smugglers? Paulit-ulit na lang. Parang walang takot. So bakit ninyo ayusin yun? Para sa ganun, umangat naman yung ating produkto. At marami pang iba. At marami pang ibang batas na hindi nagmamatter, na walang silbi. Alam ko po, alam po namin mga mamamayang Pilipino na pinapag-aralan nyo ito bago nyo siya palusutin, bago nyo siya ipasok sa official gazette. Pero pag nakapasok na sa official gazette, wala na tayong magagawa pa. Tapos here comes how many years, bibigyan nyo ng amendments, at wala din nangyayari. Marami pong batas na paulit-ulit na hindi nagmamatter at napakalaking pera ang nagagastos dyan. Pakiusap po, gumawa tayo ng paraan para maayos lahat. Tayo po naman mga mamamayang Pilipino, dapat po marunong po tayong mag-analisa sa mga tumatakbong politiko. Salamat po. Ako po ang inyong Manong San na nagsasabing sana po nakatulong po ako sa inyo sa munting advice. Salamat po.